Ayan. Ayan, good morning mga idol. Subukan natin yung hammer type 3 cock ko mga idol. Oh. Yan ang target natin mga idol. Sa puno ng nyog mga idol. Yan. Kasi nagpabili ako ng bala mga idol. Local naman yung nabili nila. Ayun, yung parko na pula yung bahay niya mga idol. Ang hirap maipasok yung bala niya mga idol dito. Dito, oh. Pipit-pitin mo pa siya mga idol para maipasok mo siya. Kaya ito yung ginawa. <laughs> Try ko mga idol. Ito. Pinitpit ko tong tatlo mga idol. Subukan natin titirahin yung target natin yung kung pwede mga idol. Para maghunt na tayo mamayang hapon mga idol. Dito siya mga idol. Sinubukan ko na kanina mga idol dito. Ayan, dalawang bala yung pumunta dyan mga idol. Saka yan, pwede na yan mga idol. Kasi pit na ano naman yan. Dito tayo mag-start mga idol. Yan. Subukan natin mga idol. Malayo rin ito mga idol. Nasa ano to, 20 meters mga idol. Yan. Wala nang cut-cut to mga idol. Oh, ito yung bala mga idol. Ito. Yung na ano natin, pinitpit natin mga idol. Yan mga idol. Oh. Mahirap pa maipasok. Yan. Subukan natin din mga idol. Pasensya na mga idol, walang side cam. Malikot yung kamay ko mga idol pag ano, nakaawak ka ng cellphone. Ito. Sinusunod mga idol na bala. Pinitpit. Yan. Mahirap pa rin maipasok. Yan. Hindi tumama dun sa target ko kanina mga idol. Kasi malikot tong kamay ko. May hawak na cellphone. Subukan ko na tirahin yung ano mga idol. Unang tinira ko.
Yan. Tingnan natin. Dalawa na. Malikot yung kamay ko mga idol, nagbibideo. Ito yung <laughs> titirahin natin sana mga idol, malikot naman yung kamay ko. Kaya dyan pumunta yung bala. Kaya ang sunod kong tinira, ito na lang titirahin ko sabi ko. Oh, yan ang tumama. Oh. Sapul pa rin mga idol. Yan. Tirahin pa natin ng pangatlo. Wala pang ano to mga idol. Oh, yan lang, pinatong ko lang sa maliit na lamesa mga idol. Yan. Kung may naghawak sana itong cellphone mga idol, baka ano yun, serong-sero yun mga idol. Kahit ganun yung bala natin yan. Third shot. Malikot yung kamay ko mga idol. Yan. Pero ayos pa din mga idol. Baka nasa kamay ko na lang yung ano mga idol, kasi malikot. Yan. Pero kanina mga idol may naghawak yan. Sulit na sulit yan mga idol kanina. At saka ito, apat na balang pumunta dito. Tapos yan, tapos yan. Pero okay na yun. Yan naman yung ibon. Yan mga idol, doon tayo. Yan. Kaysa naman hindi magamit mga idol tong bala na to. Pitpitin ko na lang dito sa inyo yung mga harap niya. Kasi ano, sayang naman. Oh. Ang kapal. Peke mga idol. 70 pesos lang yung isang box. Pero okay na yan mga idol. Sulit naman. Yan. Try na lang natin.